Hello guys! Welcome to our channel. It's me again, Gracia. For today's video guys, ah, nandito, nandito ako sa labas. Alam niyo kung bakit? Kasi gusto ko lang po ipakita sa inyo ito. Itong alugbati ko kung gaano kataba at gaano kalapad yung mga dahon ngayon. Tingnan nyo guys, oh. Yan. Ayaw ko sanang tanggalin to eh. Ayaw ko sanang i-harvest. Kaso lang, kaso lang, ang dami na. <laughs> Masasayang rin. Kaya, Uh, ano ba, ilang days na rin tong plano ko na kukunin to yung mga talbos niya. Kaso lang, ang init-init sa labas tsaka walang time. Kaya this time, six o'clock, it's time to harvest na. At ito na nga guys, huwag kayong magtaka bakit gabi ako nag-harvest ha. Kasi alam niyo naman dito sa amin ang init-init ng panahon. Umaga, tanghali, gabi ang init pa rin. Tapos, kaya kailangan ko mag-harvest ng gabi para hindi masyadong mainit tsaka hindi malanta yung dahon. Tingnan niyo guys, oh. Kailangan ko tong tanggalin para uh, dadami na naman kagaya dati, di ba? Nakikita niyo naman yung dati, yung tinanggal ko yung mga talbos niya, ang dami, di ba? Ngayon, ang dami na. So, mga ilang, pa, parang pang-apat ko na ata na harvest to. Nakita niyo naman sa dating ano ko, yung, yung video ko na pagtanim ng, pagtanim nito hanggang sa yung natanggalan ko siya ng talbos ng isang beses. Tapos, ilang beses ko na rin to, parang pang-apat, pang-apat ko na tong ano eh. Ang dami ngayon kasi ang tagal ko na rin hindi natanggalan kaya ang dami. Ayan. Siguro mga ilang ilang weeks, three weeks ata na hindi ko natanggalan to. Kaya tingnan mo, dumami siya talaga. Yan yan guys, ang dami niya. Abutin siguro ng, siguro mga dalawang beses or tatlong beses namin tumaluto.
Ang dami eh.
Ayan.
Hmm.
Ayan, tingnan nyo yung ano, yung tin tinanggalan ko ng talbos, yung alugbati ko, tingnan mo. Pero ilang days tataba rin to ulit. Ayan. At ito na nga guys, ang dami na. So, ang dami talaga. Ngayon, kailangan ko siyang tanggalin yung dahon. Tapos, kailangan ko lang siyang tanggalin. Tapos, ilagay sa, sa cellophane. Tsaka ilagay sa ref para anytime or gusto naming magluto, uh, kukuha lang ako at tsaka ilalagay lang. Huhugasan, tsaka lagay sa, sa ulam namin, sa lulutuin. Tapos ngayon, uh, nag-aantay na, nag-aantay na yung gulay ko. Nag, nagulay kasi ako ng isda. Tapos nilagyan ko lang ng uh, nung mga zucchini, ganon, na mga gulay. Tsaka ito, ito, lagyan, kaya gusto ko siyang lagyan ng alugbati tsaka uh, talbos ng kamote. Kaya ngayon, kailangan ko itong tapusin kasi nag-aantay na yung niluluto ko. Kailangan ko nang lagyan ng alugbati. Pagkatapos, kakain na kami kasi alam nyo naman, nakakagutom. Kailangan ko magluto for today's video para may ulam kami. Ayan, kailangan ko itong gayatin hanggang, hanggang sa maubos lahat. Akala ko konti lang, ang dami pala. O, tingnan nyo, ang dami pala. Napuno yung basket ko, ang dami. Tapos meron akong nakita ang lapad. Ang lapad ng dahon. Tingnan nyo, ang dami pala. Akala ko konti lang. Ayun pala, ang dami. Ayan guys. Tingnan nyo guys, ang dami talaga. Akala ko konti lang. Tingnan nyo, punong-puno na yung basket ko. Ayan. Tapos, tingnan mo, ang lalapad pa ng mga dahon pala. Oh, meron akong isang nakitang dahon. Ang lapad. Ayan, ang lapad. Oh, yan. Ang dami pala. At ito na nga guys, yung gulay ko. Ayan, nilalagyan ko na siya ng dahon-dahon. Ayan, merong talbos ng kamote, tsaka merong alugbate. Ayan, ilagay ko na yun. Kasi kanina pa to kumukulo, kanina pa to nag-aantay. Kailangan ko siyang uh, ilagay na kasi kakain na kami maya-maya. Nakakagutom na kasi. Ayan, at yan na nga. Luto na. Tara guys, kain tayo guys. Thank you for watching guys. Thank you. Bye-bye.